Pang. Pang. Pang.
Hmm,
Di man mo kuan oy. Nag-inom kagabi no.
man.
Tate kigi ka ba no?
Ay, inom ko gamay, pero gamay ra, gamay ra man siya, pero kato mga friend ako sa TikTok ba nga nilaag man sila.
Mm.
Balo naman kailan naman kanila, di ba?
Mm.
Sila Sir Gorochi,
Mm.
si Doc, si Ethan, si Kuya Prince, si Uban pa.
Mm. Mm. Mm.
Diba? Gamay ra, oy, gamay ra among giinom.
Gani no, may gani kay gamay ra jud inom ay jud pagpalabi ha. Kay basin wa ta kabalo pa nya atong lawas tara.
Ano akong lawas?
Mm.
Nindot akong lawas, nindot kanindot akong lawas ang naw.
O lagi, di lagi ta moingon og kuan kay basta ilimnon isog na. Kaya kay na mo kuan og kuan lawas sa pag sa kalagsik kay ang ilimnon kuan kina. Kung sa lawas kaya kina niya kuanon. Kaya kanya luyahon. Na may mga sakit nga moabot sa imuha kung ano ana palabi jud og inom. Nya kay ka sa mga panahon karon. Diba?